Yeah, oo. But before that, papasalamatan ko muna sa lahat ng press na nandito. Maraming maraming salamat po at sinuportahan nyo. So, introduce ko lang sa inyo, launching po ngayon ng Mulat Media. Ang Mulat Media ay isang online streaming platform. So, available na po ito sa iOS and Play Store. So, kung familiar tayo sa lagi natin ginagamit na parang Netflix, and then familiar din tayo sa paggamit ng mga live streaming sa Facebook, kinombine po natin yon with the help of breakthrough technology ng AI tsaka big data. So, ang nakakatuwa po doon is, I'm proud to say na ang Pilipinas meron na. So, ngayon, meron na tayo na tulad ng ginagawa ng ibang bansa. At yan po ang Mulat.
I understand, ma'am, nagka-conduct din po kayo or plano nyo mag-conduct ng mga shooting or mga coverages?
Yes po. Part po kasi ng aming programa is nagsushoot din kami ng sarili naming original content. So, meron po kami mga pelikula, meron po kami mga series na mga ginagawa din. At the same time, gumagawa rin po kayo ng mga TV shows at nagre-ring ata ang telepono ko. <laughs>
No problem.
At akin po yun. <laughs> Okay. So, mga TV shows po, sinushoot din po namin at mga news na ilalabas din sa ating platform.
Ma'am, bakit, curious lang, bakit Mulat ang concept na inyong napili?
Okay. Ang Mulat po kasi is coming from a Filipino word. Ibig sabihin, to awaken one's mind. Tayo ay magising. So, kinolaborate po namin with the use of modern day technology kasi yun po yung strength namin, technology. So, sinergize namin ang entertainment into technology at gusto natin ibahagi sa ibang tao na it's about time para magising tayo at mamulat tayo na kaya naman pala ng Pilipino na magkaroon ng napakagandang platform.
Ma'am, nabanggit niyo po meron na kayong mga pelikula and news and indie film, gumagawa po ba kayo?
Yes.
Meron na po ba?
Yes po, may mga nakapila na po tayo ngayon. Meron din po tayong mga magagaling sa industriya ng mga direktor na mga kapartner natin dito at soon ilalabas po natin siya.
Possible pa po ba yung collaboration between do sa mga malalaking film industry gaya ng ABS-CBN na Star Cinema or GMA7 Film?
Yes po, ang maganda po dito, Mulat is not in competition with anyone. So it's an additional platform. So magkaroon po tayo ng additional avenue kung saan is makakapili po tayo kung anong gusto natin panoorin. At isa pa, para po magkaroon naman ng platform ang ating mga independent filmmakers na hindi kayang lumaban sa mainstream, dito po sa Mulat, pwede na natin silang i-cater.
Ang ABS-CBN po kasi yung mga programa nila gusto nila ipasok sa mga katulad ng Mulat. Possible po kaya yun kung alukin nila kayo?
Yes po, hindi po natin nililimit ang pwede nating mga kolaborasyon sa ibang mga network at ibang mga film outfit at mga content partners.
Ay, Press Sophie, ang Mulat ba may subscription?
Okay.
Magkano?
Okay. Ngayon po, talaga meron po tayong subscription. Pagdating po doon sa subscription video on demand. Ito po yung kung saan inilalabas natin yung mga bagong pelikula, mga vertical filming. Yung kung familiar po kayo ngayon, di ba, yung mga nauuso na parang chapter siya ng mga libro, ng mga binabasa natin, tapos on a 3-5 minutes. So meron po tayong mga ganon. Para magkaroon po tayo, syempre, ng sustainability, magkakaroon po tayo ng SVOD program. But, kung meron naman po tayong gustong gawin na parang, gusto ko, dun ako sa mga free TV, meron din po tayo nun. So, once you get into Mulat platform, marami pong iba't ibang klaseng programa for free at meron din po naman tayo ng for SVOD. Ginagawa po natin yon to support the content partners.
Saka-sakali, sino po yung mga director na pwede pong mangasiwa doon sa ating mga pelikula, ma'am?
To name a few, kasi medyo marami po tayong mga partners. To name a few, Direk Joven Tan will be one of our partners. Direk Gabby Ramos, for sure, kilala nyo. Direk Ferdy Aguas, Pete Mariano, at maraming marami pa pong iba.
Question. What made you come up with this organization?
Yes po. I'm sorry, sir?
What made you come up with this?
Okay. As I've said earlier, ang strength po namin sa pagdating sa technology at sobrang mahal ko po pagdating sa entertainment industry because I started in entertainment, kung di niyo po na itatanong.
Right. Mm.
Ngayon, kung nagbigyan po ako ng pagkakataon na i-innovate naman natin ang entertainment, magkaroon ng mas magandang platform at makita natin na kaya ng Pilipino. So, yun po, dun, it inspires me para magkaroon po ng mas magandang platform para sa atin lahat.
What about for the students?
<clears throat> Okay. Ang Mulat po kasi, ang pinagkaiba niya sa iba is we don't really cater adulterated film and content. We focuses on infotainment and edutainment. Para po mas strengthen natin yung pagtalakay naman natin at maibahagi natin sa mga bata yung mga tamang balita, tamang content na may integridad. So yun po, sir.
Ma'am, you can invite all our televiewers and subscribers.
Yes po. Hi, my name is Sofia from Mulat Media. I would like to invite everyone. Starting next month po, ang Mulat Media is available na po sa iOS and Play Store and sa web engine po natin, mulatmedia.com. So mapapanood niyo po lahat ng mga content namin kasama po ang ating mga content partners sa Mulat Media.